Binuksan ng pamilya ni Nora Aunor ang burol ng yumaong batikang aktres sa publiko para sa limitadong oras, bago ang nakatakdang libing nito sa Martes, Abril 22. Ibinahagi ni Lotlot de Leon, anak ni Nora Aunor, ang mga detalye ng burol sa pamamagitan ng kanyang Instagram page nitong Huwebes, Abril 17. Ginaganap ang burol sa The Chapels at Heritage Park sa Taguig City. Eksklusibo muna ito para sa pamilya sa Huwebes. Nagsimula naman ang private viewing para sa mga kaibigan at close sa pamilya sa Abril 18. Nagluksa ang buong bansa sa pagkawala ng pambansang alagad ng sining mula sa kanyang pamilya, kapwa-artista, mga tagahanga na kilala bilang Noranians, hanggang sa mga senador at si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ilan sa mga nagbigay pugay sa superstar ay sina Vilma Santos, Coco Martin at Julia Montes, Jericho Rosales na nobyo ng apong si Janine Gutierrez, Robin Padilla, Jeric Gonzalez, Nadia Montenegro, Pilar Pilapil at Gina Alajar. May pagkakataon din ang publiko na masilayan sa huling pagkakataon si Nora Aunor sa public viewing sa Abril 19 at 20, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Ang kanyang libing ay gaganapin sa libingan ng mga bayani sa Abril 22. Pumanaw si Nora Aunor noong Miyerkules, Abril 16, sa edad na 71, ayon sa kumpirmasyon ng kanyang pamilya. Bagamat hindi agad isinapubliko ang sanhi ng kanyang pagkamatay, iniulat na ito'y nangyari habang siya'y sumasailalim sa isang heart procedure.